Pasada na naman mga kakaibigan ko. Ayan po, ayan na, sa pilan ako ng Wesleyan. Ayan po si Manong talaga. Iba ang dating ni Manong. Hindi niya alam na binibidyoan ko na rin siya. Napapatingin siya sa taas ng kanyang bahay. Ayun nga po mga kaibigan, nandito na nga pala ako sa tapat na to. Ay, dumaan. Pre, mga tropa, andito na nga ako mga kaibigan, nasa harap ang harapan ng Wesleyan. Ang pinakapogi ng bayan, walang iba, si Marcelino mo pala, boy. Ito nga pala mga kaibigan, binibidyo ko nga pala dito ang kasama namin dati, nagkukontraksyon. Walang iba, si Big Bobby ang tawag ko sa kanya, Big Bobby Boy. Ito nga mga kaibigan, at tapos na kami nakabiyahe nga rito. Tignan natin yung pinag-uusapan ng ating mga pinsa ko sa siya.
Charger nga daw na nag-iinit.
Hindi nga, yung battery na nag-iinit, hindi yung charger. What? Hindi, sobrang init. Ay, pero hindi mo bubunutin, po charge sa battery mo.
Nice!
Makasunog ka pa naman.
Yun na nga mga bossmar Vlog, ayun, babiyahe na nga ang ating pogi na tropa. Walang iba si Big Bobby Pochero, number 1 sa balota. Ay, yun na nga mga bossmar Vlog, ako ay nabiyahe. Ayun na nga, nabiyahe na nga ako dito sa McDonald's. Ayun na po mga bossmar Vlog. Tingnan nyo naman po, mukhang kamukha po yata si McDo. Oy, mas lalo na po, kamukha po yata si Foods Panda. Si Panda Panda, tatatatanda. Ayun po, dito nga po pala binaba ang aking sakay. Nakabayad na nga pala sila. Ayun na nga mga bossmar Vlog, mainit na nga. Mahaba pa ang pila. Naghihintay nga po kami dito ng pasahero na naman. Ayan po mga bossmar Vlog, ayan po, ayan po, ayan, yan, ayan, mga dumadaan dyan, ayan, ayan, pati na rin yan, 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 yan po, yan, pati na rin sa likod, yan, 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 tignan mo doon, tignan nyo naman po sila, init na init, mahanap sila ng kanilang nilim. Ayun nga po mga bossmar Vlog, medyo umuusad na po ang pila namin dito sa Wesleyan University. Ayan po, pinapahirapan nga pala masyado tayo ng init na ito sa ating pamamasada.
Oh my God!
Ito nga po pala mga bossmar Vlog, kumakain nga pala si Big Bobby ng kanyang ice cream para maginawahan siya sa kanyang uhaw sa init. Ayun po, takam na takam pa si Big Bobby. Ayun po, malakas po talaga kumain ng ice cream niyan. Ayan o. Oo, gwapo talaga pre. <laughs> Ayan po, painggit pa mo po siya mga kaibigan. Ayan po, kaya nga po siya si Big Bobby Christian, number 1 sa balota ng kapogian. <laughs> Ayan po mga kaibigan, yan, yan, yan. Yan po, tinatakam-takam pa niya ang ice cream. Medyo may natinga pa yata, tinapon pa yata yung kaplaso. Hindi po mga kaibigan, ayan po. Ayan po, ang ginagata niya ang kanyang ice cream. Yan nga po mga kabos Vlog. Another round na naman po. Si ice cream. Walang iba si Big Bobby. Nasa bungad na siya. Kinakain pa rin niya hanggang ngayon ang kanyang ice cream.
Hey! May ginagawa kami dito. Yan, guglag guli bata man.
Tapos kumain.
Mo, kumakain ng ice cream ng mataba. Ito ang bayad.
Ay po, yung mataba. Kumakain ng ice wrap. Isang sumpak. Isang kagat, isang sumpak.